What's up guys? It's me, Marge again. And dito nga ay pupunta kami sa aming baryo sa Ubao dahil nga nung January ay hindi kami nakapunta. Ang biyahe nga pala ay aabutin ng mahigit isang oras at bundok nga pala yung dadaanan kaya naman puro matarik. At pagkadating na pagkadating nga namin ay dumiretso agad kami sa bahay ng aking uncle para bisitahin sila. At pababa nga pala ang aming dinadaanan dito at syempre kasama ko ang aking mga tita. Yung isa nga palang may hawak na baby ay asawa ng aking uncle. Habang naglalakad nga kami patungo sa bahay ng aking uncle ay nadaanan nga rin namin isang bahay ng aming kamag-anak. At nakita ko nga rin yung pinsan ko kaya lang nahiya talaga siyang lumabas. Hindi nga sana kami pupunta pero napagdesisyon na na nga lang namin ng tita ko na pumunta dahil naisip namin na sobrang tagal na rin pala namin na hindi nakabisita. Dahil sobrang sarap din sa pakiramdam na magbalik tanaw sa mga places na linakihan mo. At dito nga ay talagang malapit na kami sa bahay ng aking uncle. At pagkadating na pagkadating nga namin ay inaaya na nila akong pumunta sa bundok. At syempre dahil naaya tayo ay hinding hindi natin uurungan yan.
Ayun yung mga <laughs> cousin ko. Pinapapunta nila ako dito sa taas para daw picturean sila at videohan. Whew. Kaya lang guys, bundok. Ang hirap tumaas. Kanat atam ang karsim yan. Ako sa pugunugang. Tain sinugang. <sighs> So, dito kami ngayon sa taas.
Yes! Yes! Ito ay bundok!
Simon! So, ayan guys. Um, napalibutan kami ng mga bundok dito. Ayan. Itong bundok na pinaroroonan namin guys, ay hindi rin kataasan. Pero okay na siya.
Konyo kan ading jo.
Ayan. Yan naman yung mga cousin ko na naglalaro sa baba. Yan, sanay na sanay na sila dito. Di ba, Michelle?
Yes.
At dito nga ay papadating na yung ulan kaya naman nagtakbo na yung mga bata pababa at hinawakan ko naman si Simon kaya lang talaga ang bigat niya. Kaya naman nung pababa ay binaba ko na lamang din siya dahil nga parang mas sanay pa siyang bumaba kaysa sa akin.
Uy, uy, uy! Simon, heto, heto!
Hindi, meron daanan dun pababa. Ate yung sabi.
At ita ogarod.
Ma! Ate. Tinalo ka pa ni Simon. Mama! Mama, ano madala? Ano? Ano? Siya, tikam, tikam na nga.
Ay, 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 ay.
Ala, ayan, ito pa ako.
Yan yung kapatid ko na hindi kaya. Sige na, dahan-dahan.
Mama.
At dito nga ay muling bumalik yung aking kapatid dahil naiwan niya nga raw yung cellphone niya sa taas. At eto naman si Simon na tinatry yung kanyang kamay na mag-peace daw.
Chi? Uy, ah, narpas! At ita garod. Siyang bidbidyo ay dadin. Chiyan mo nan, oh, hinugang. Ita. Wala yan, ta siya matuin ah.
No ngay mapulig no.
Kung kanta siya mapulig.
Yo.
O, chicken. Ta si Bobo. Ta. Ta. Ta si Bobo, ta. Ta meten ita.
Anang sir.
Go, chuchingato, mo chingitan ni Sir Pan Manang Mariel.
Dito nga inantay pa ni Simon sila ate niya Michelle dahil ayaw niya talagang sumama sa akin pababa hanggat hindi niya daw kasama sila ate niya. Pagkababa nga namin ay sinaklot agad siya ng aking tita at kinakausap niya nga ito para sumama sa bahay ng aking lola. Noong una nga ay ayaw niyang pumayag pero sila ay pumayag nga dahil inalok siya ng tita ko ng tinapay. Sobrang miss na miss nga namin tong batang to dahil nung baby nga siya ay kami nga rin ang nag-alaga sa kanya. At dito nga ay nag-request kami sa aking tito na kung pwede ay kumuha siya ng suha dahil nga sobrang dami ng suha at nakakatakam nga siyang tignan. At nung last nga na kumain kami ng bunga nito ay sobrang sarap talaga.
Tugi.
Si akin tugian.
Mitugi tagoy.
Joko no ijo.
Mitugi no. Yan itang do. Hindi. Ayo, hindi.
Ijo nga.
Dati itambar.
Ya.
Mars. Akan bolong. Undang ako.
Nakan lugpon ang pugog. Si Fulay sa pugog mo si kuunay na imas.
Oh, niya partug.
Oh, chu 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 na tatagot.
Mga machanungko noy.
Si met mo kumon akmet. Hmm, si lang kem imas tay. Una.
Ay, pad-pad.
Diyan ito goli. Eh, mga tagot, mga tagot muna.
Ya, muna.
Yummy!
Kumangan.
Be, ama.
Yummy, yummy in my tummy.
<laughs> Ah, siya tumangan.
Yum, yum, yummy.
Let's eat.
At dito nga ay napadaan yung aming uncle na kamag-anak din nila mama ko at siya nga ay kumuha rin ng suha para iuuwi niya daw. Dahil tulad nga ng sinabi ko kanina, sobrang sarap talaga ng suhang to. Dito nga ay inabutan na kami ng gabi sa pag-uwi dahil talagang nawili kami sa pagkukwentuhan.
Patayon taong ta. Tatluhan na lang.
Kayam, kayam pakangan. Oh, dodoy.
Tayo mo man pa ulit. Okay, tatluhan na.
No, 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 no.
Laro tayo. Hindi.
Kayam.
Apat.
Kayam, ma, kayam.
Uno.
Oh, imuna matenen, imuna.
Ah! Nga nga nga. Nga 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 nga.